So after 21 days, sa wakas ay napipisa na po yung mga itlog sa ating mga basilan. Actually, kauna-unahang sisiw po ito niya. Ito yung dating basilan nung nabili po natin ng about mga 600 pesos lang. So pinakaunang sisiw po ito sa ating dumalaga na basilan. So ito yung isa sa mga experiment natin, yung result ng 1:3 na ratio. So maganda pala kasi out of 10 ng kanyang mga itlog ay dalawa lang po yung hindi napipisa. So dalawa is bugok. So ibig sabihin maganda ang 1:3 na ratio pala. Kasi dati nagtry ako 1:5, 1:6 or 1:7 na ratio dito sa ating mga manok. Minsan out of 10, bali 5 lang yung mapipisa, 6 lang. So ngayon maganda. So yan oh, nakitaan mo yung sisiw na mas malaki yung kanyang paa compare sa mga ibang nativechicken like bisayangmanok. So maganda ang basilan dahil malaki sila. Sisiw pa lang nakitaan natin na mas malaki yung kanyang paa yan oh. Maya-maya ipakita ko sa inyo kung ano po yung ginagamit ko dito na roster. Bali pinakaunang lahi din niya ito. Ito yung pinakauna yan oh. Ang laki ng ulo. So yan po sila, bali 8 po lahat yung ating mga sisiw yan. Yung pinapakain ko na lang ay yung Integra 1000. Then yung on the first day ng ating mga sisiw dito ay pure tubig lang yan. Wala tayong binibigyan ng mga antibiotic or any vitamins, wala pa. Yan. So mas maganda yung ano na lang na hindi tayo gumagamit ng ilaw. Kasi mas mataas yung resistensya ng mga sisiw kapag yung inahing manok lang yung mag-alaga sa kanila. Kung gagamit pa tayo ng pailaw sa ating mga sisiw, una-una sa lahat, mas magastos sa kuryente. Ito hindi na kailangan. Then after mga 15 or mga 21 days ay iwalay po natin sila para mangitlog naman muli yung inahing manok. So yan. Lahat ay napaka-healthy, walang mga abnormalities po dito sa ating mga sisiw ngayon. Dahil nga ina-avoid po natin yung ating inbreeding. Pero itong sistema na dito sila sa lupa na yung ating mga sisiw na nakalagay, maya-maya ilipat natin sila sa kulungan. Kasi matagal na akong nag-alaga ng manok, kadalasan dyan ko lang sila sa lupa nilalagay, halos maubos. Minsan sa daga, minsan kagatin sila ng langgam, kaya minsan ay bumabagsak yung mga pakpak ng ating mga sisiw. So ang ibig sabihin nun na yung ating mga sisiw ay hindi maganda yung kanilang kalusugan.
So yan. So dapat i-practice natin na sisiw pa lang sila. Huwag natin silang sanayin sa mga commercial na vitamins. Huwag natin silang sanayin sa mga commercial na antibiotic. Baka ito kasi yung dahilan na mas magiging malaki yung ating gastos kasi yung katawan nila ay nakadepende na lang sa mga commercial na antibiotic at saka sa mga vitamins. Yan. So actually, ito na lang siguro yung ibibigay ko kay Sir John Montilla, yung nag-PM sa atin doon sa ating Facebook na gusto niyang bumili sa atin ng sisiw na basilan. So I think ito na lang siguro kasi sisiw po yung kanyang gusto. So yan po yung kagandahan ng ating basilan dahil sisiw pa lang may nakaabang na, <laughs> may buyer na tayo actually ng sisiw. So actually taga Jinsan yun siya. So babalik daw dito siya sa amin, bisita daw siya dito sa aking manukan para gusto niyang malaman about sa pagmamanok. And ako naman ay isi-share ko na lang kung ano po yung mga personal experience ko sa pagmamanok. Ayan, magdadalawang taon na po tayo sa pag-alaga ng manok. Pero ngayon yung ay nalagaan ko na manok ay yung mga nabilong sa mga larger genetic group ng mga nativechicken para hindi tayo lugi pagdating sa timbangan. So maganda na yung yung inahin na lang po yung mag-alaga sa kanyang mga sisiw kasi siya din po yung magtuturo kung paano kumakain, ayan, tulad sa ganyan. Siya din po yung magtuturo sa pagpainom ng tubig. Whereas kung walang mga inahin, yung nasa mga incubator lang, ay isa-isahin mo talaga sila sa pagpainom ng tubig hanggang matuto po sila. Pero ito, medyo madali i-manage ang nativechicken kapag nito yung ating setup. Basta iwalay lang natin mga, kung sa tag-init, pwede rin mga 13 days or kaya mga 15 days. Kung tag-ulan, winiwalay ko sila mga 21 days. So yan, oh. Halos kalahati ay lahi siguro ito ng ginagamit ko na roster. 50-50 ata. So maya-maya ilipat natin yan sila sa kulungan. Hindi dapat natin ilagay sila sa lupa. So dito ko sila nilagay, nilipat dito na kulungan, no. Yan. Tubig-tubig lang yan. Wala tayong vitamins.
So actually, ang napansin ko sa mga basilan din ay ano sila, anong tawag dito, mas magaling silang mag-alaga sa kanilang mga sisiw. At magaling din po sila maglimlim actually. Minsan hindi sila bumababa dito sa kanilang nilimliman. Minsan binababa ko na lang kasi sila kasi mga ilang araw na silang hindi kumakain. Pero yan no, ang resulta. Napakaganda. So nilagyan ko lang ng karton yung kulungan nila. Tapos after 3 days siguro tanggalin ko na yan para masanay na sila na walang karton. Ayan, no. Bali walo lahat yung ating mga sisiw ngayon. So ito yung i-ano ko, i-binta ko kay Sir John Montilla na lang siguro. So actually kung magbisita siya dito sa aking manukan, siya na lang po yung bahalang gustong pumili. Ito ba mga sisiw o yung mga 5 months old na basilan yung gusto niyang piliin. Nasa kanya na. So yan o, sisiw, yung paa niya malaki o. Yan o. Example ng sisiw, malaki din po yung kanyang ulo. Kasi nga basilan ito eh. So yan pala yung ginagamit ko na rooster. Isa na lang po yung naiwan dyan. Hindi pa yan naglilimlim. So actually 7 months pa yan. Or 8 months, running 8 months ito na rooster na ginagamit ko. So mukhang cobra nga lang siya dahil sa liig parte niya ay <laughs> tinutuka yung kanyang balahibo. Kaya ganyan po yung itsura ng aking rooster. Oh. Pero napakaganda ng mukha, napakaganda ng katawan nila na basilan. So pag may maglilimlim dito ay kukunin ko na lang yung isang rooster na yan para hindi madisturbo yung naglilimlim. So yan po yung pinapakain po natin na feeds yung nakaraan. Yan po yung e-feeds na tag 1,000 per sack. So yun po yung naging lahi nila ng mga sisiw yan at saka yung basilan. So sa ganyan na combination, yun po yung naging lahi o resulta ng mga sisiw. So napakaganda lahat ay napaka-healthy naman. So ito na din po yung next na hinihintay ko. Actually yung mga ano dyan ay nangingitlog na po yan. So ganun pa rin yung ating experiment, 1:3.
So, kumbaga parang excited tayo, no, kung ano yung maging resulta ng mga sisiw, kung ano yung lahi nila. Kasi hindi ko pa nakita yung mga lahi nito eh. So, yung isa nakita ko na. So, dito iwan ko lang kung ano yung maging lahi nila. So, kumbaga sa pag-alaga ng manok, yung pinaka-exciting na part kapag may napipisa ng mga sisiw. Kasi ang ibig sabihin nun, ayan, magkakapira naman tayo kasi may mga bagong pisa na naman. Kasi sa mga sisiw pa lang, ay pwede na tayo makabenta at makapera.